Sa kabila ng pandemyang kinakaharap ngayon, nagpapatuloy pa rin ang malawakang kampanya ng Department of Education na paigtingin ang adbokasiya para sa pagbabasa. Bilang tugon ng Read at Home program ng Sarangani Division, inilunsad ng Cablalan Integrated School ang Reading Enhancement Through Active Communication at Home or REACH program na kung saan sinisikap ng paaralan ang pagkakaroon ng aktibong pakikibahagi ng mga mag-aaral at magulang sa nasabing programa na naglalayong makapagbigay daan para lalong matuto ang mga bata. Sa unang buwan ng implementasyon ng nasabing programa ay makikitang hirap ang mga volunteer tutors na papuntahin ang mga bata sa kani-kanilang reading centers bawat purok. Kaya't isang estratehiya ang nabuo upang himukin ang mga bata na dumalo. Ito ay ang pagkakaroon ng reading jingle bilang isang motibasyon. Buong pwersa ang pagtutulungan ng mga guro at magulang para ipakita ang suporta sa nasabing programa na kung saan tumaas ng eighty-five percent ang average daily attendance ng mga bata. Bilang pagkilala sa kadakilaan ng mga guro at magulang, lalong-lalo na sa mga batang C I S-ians na may matayog na pangarap sa buhay. Isang reading jingle ang inihandog ng paaralan sa ginanap na Read at Home launching noong nakaraang buwan na naglalayong paigtingin pa ang partisipasyon ng mga mag-aaral sa pagbabasa sa loob ng kani-kanilang mga tahanan. Ang reading jingle na ito ay nagbigay daan din upang mas lalo pang maengganyo ang mga batang C I S-ians na pumunta sa kani-kanilang reading centers bawat purok para dumalo sa kanilang reading sessions. Mas naging aktibo at hindi lumiliban ang mga bata sa kanilang reading tutorials at makikitang punong-puno ng pag-asa ang mga ito upang matuto.
Ako si Jamaica D. Carillo, grade eight ng Cablalan Integrated School. Dako kaayo ikatabang ang reading program para sa akoa. Og naengganyo mig samot tungod sa amoang reading jingle na naghatag og dakong inspirasyon para sa among mga batang CISian. Mao lang to, daghang salamat.
Isang malaking hamon sa bawat guro ang kinakaharap na pandemya sa ngayon. Ngunit hindi nagpatinag ang mga guro ng Cablalan Integrated School sa pagbibigay ng inspirasyon sa kanilang mga mag-aaral sa kabila ng new normal na edukasyon. Ang nasabing reading jingle ay orihinal na komposisyon at kinanta ng mga piling guro ng paaralan. Sama-sama ang mga ito sa pangunguna ng dating punong guro na si Ginoong Kurt B. Catolico sa pagbuo ng liriko kung saan nilapatan nila ito ng wikang Maguindanaon, Bisaya at Blaan bilang pagkilala sa mga lingwahe ng karamihan sa kanilang mga mag-aaral at agad namang bumuo ng tono para dito. Sa pamumuno naman ng kasalukuyang school head na si Ginoong Rowan Pitanap ay isinagawa ang audio recording ng kanta kasunod ang music video nito kung saan pinapakita ang buong kaganapan mula sa pagpaplano hanggang sa implementasyon nito.
Ang nasabing reading jingle ay bahagi ng preliminary activities na ginagawa ng mga bata bago magsimula ang kanilang reading session. Masayang pinapakanta ito ng mga volunteer teachers bilang motibasyon sa bawat mga bata kung ano ang kahalagahan ng pagbabasa sa kanilang buhay. Ito ang nagsisilbi ring layunin na kailangan nilang matamo hanggang sa pagtatapos ng programa.
Mas na-encourage sila nung malaman nila na merong reading jingle. Pinapakanta namin ito sa kanila bago magsimula ang session. Ini-explain din namin sa kanila ang importansya ng pagbabasa at kung ano ang magandang maidulot nito sa kanilang buhay.
Nagapasalamat ko sa among mga naga-tutor ani nga mga teacher nga wala kapasar mo naghatag sa ilahang time nga motudlo sa among kabataan. So nagpasalamat mi kay pinaagi ni ana aduna pud sila gikatabang sa among mga kabataan diri sa Cablalan Integrated School. Maskin nga adunay pandemya, apan nagapadayon jud ang kaalaman sa among mga kabataan. About pud sa among jingle, isa ko adto sa mga nag, nagkanta og naghatag og tune ato among jingle sa Cablalan I S.
Ang nasabing reading jingle ay may mensahe ng kahalagahan sa pagbabasa upang mahikayat ang bawat mag-aaral sa pagbabasa palagi. Tunay ngang hindi padadaig ang mga guro ng Cablalan Integrated School sa pagbibigay ng serbisyo kahit pa sa kalagitnaan ng pandemyang ito. Isang mensahe kung gaano kahalaga ang pagbabasa sa pagpapaunlad ng karunungan sapagkat ito ang maghahatid sa magandang kinabukasan ng bawat batang C I S-ian. Ito ang kwento mula sa Cablalan Integrated School, District ng Central Glan. Ako ang inyong insider, Lorrea H. Libasa, Batang Sarangan, tungo sa matatag na kinabukasan.